Hello, hello mga katigs. Ito yung first round ko. Alam niyo naman sa akin, ito yung sinasadya ko eh. Itong Karibuyo, Manila Clams. Ito ang sinasadya ko lagi, yung mga seafood. Kasi ito ang mahal eh. So, para makabawi tayo. At saka kumuha ko ng aking soup, hot and sour. Itong kinuha ko. Konti lang. Yung anak ko naman, ay, alam niyo naman, ang mga bata rito. Ayan. <laughs> Pizza pa rin. Yung first round niya. Yung asawa ko wala pa. Hindi pa nakakuha. Ando doon pa. Eh, at saka yung ano namin, yung aming panulak, hindi pa dumarating. Ang kinuha niya ay Pepsi yung anak ko, yung asawa ko hot tea. Hot tea, green tea. At saka sa akin naman, alam mo naman, tubig lang tayo. So, ayan na yung ano, yung magbibigay ng ano, ng panulak namin. Okay, okay mga katigang. Umpisahan na para makarami. Para masulit yung bayad. <laughs> Okay, okay, bye-bye.